F P R R D, Go at dalawang iba pa sinampahan ng kasong plunder ni Trillanes. Ang buong detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Pormal nang nagsampa ng reklamong plunder sa Ombudsman si dating Senator Antonio Trillanes the fourth laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bong Go at pamilya ng senador. May kaugnayan ang isinampang kaso sa nasa dalawandaang infrastructure projects na aabot sa six point nine five billion ang halaga na nakuha ng pamilya ni Go sa pamahalaan sa ilalim ng C L T G Builders na pagmamayari ng kanyang ama at Alfrego Builders na pagmamayari naman ng kanyang kapatid.
Uh, Nag-file tayo ng plunder case laban kay Duterte, kay Bong Go, sa tatay ni Bong Go at sa kapatid niya. Ito ay tungkol sa seven billion pesos worth na infrastructure projects na inaward nila Bong Go at Duterte doon sa tatay at kapatid ni, ni Bong Go, at ito ay bawal at covered ito sa plunder law.
Bukod pa rito, mayroon ding eight hundred sixteen milyong kontrata silang nakuha sa ilalim ng joint venture ng C L T G Builders at Saint Gerrard Construction na pagmamayari naman ng mga Discaya na siyang kontrobersyal ngayon dahil sa isyu ng maanomalyang flood control project sa bansa.
May nakita rin tayo, um, sinama natin dyan sa ating uh, mga dinistribute sa media, limang kontrata nila na malalaki na aabot ng uh, mahigit eight hundred million pesos with the Discayas. Kaya yung sinasabi ni, ni uh, Bong Go na hindi niya kilala yung mga Discaya, eh may joint venture yung tatay at kapatid niya. Tapos, paano nagkakilala itong mga ito? Di ba?
Ang mga proyektong ito ay nakuha ng mga nasabing kumpanya mula noong alkalde pa si Duterte ng Davao City.
Sim nagsimula ito nung mayor pa si uh, Duterte hanggang nagpresidente. Kaya alam naman natin na magkadugtong ang bituka ni Bong Go at uh, Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito. Tapos, nung senador na si uh, Bong Go, ganun din. Kahit na senador siya, siya pa rin ang uh, nag-a-act as the alter ego of uh, Duterte. Uh, talagang siya pa rin yung special assistant. Kaya ito ay maliwanag na violation sa ating batas at uh, kaya natin siya nakasuhan.
Alegria Galimba, D eight T V News.